may kasama po kaya ayun okay. tremoros no okay 26 Ma'am birthday ko ngayon Pwede maka Kaya sampo Oh no Kung cake De joke lang po ma'am Nagbablog lang ako Bati Pakibati na lang po ako ma'am Birthday ko ngayon eh Happy birthday ko 1 2 3 4 5 6 7 8 9 Salamat sa pag greet <laughs> Akala siguro ni Ma'am nambubudol yung rider na to ah. Tinina <laughs> ko lang na may reaction ni Ma'am. Shower ka pa Sa lalagay to? Sa ulo. <laughs> <laughs> sa ulo? Okay. Mayroon naglagay yan sa ano, muka. <laughs> huh? Tama po si Ma'am Bet. Tama, oh. Tama po, si Mambit. Oo, si Mambit. Mambit. Or plan. Papuntang Malate. Tapa. Tanggal. You are the sun shining in my life. Okay na po. Dito na ma'am.

Birthday ko ngayon, ma'am eh. Pe pwede yung mingay favor, may mingay may akong sampo pang bilang cake. Hindi, <laughs> uh, no? joke lang, lang ma'am. <laughs> okay okay Pabate na lang. Ah? Pabate na lang ako, ha? Pa Happy birthday. <laughs> Nakavideo po, okay lang. Uh, sige, thank you. Thank you, thank you thank po. nagbigay ng 20 120 bibigyan sana ako ni mam eh. kaya oh. mo po karanit po Samanggahan po tayo, ma'am, no? Okay. Ako. Dito na po, ma'am. ma'am. Ay, wala po, ma'am. Wala po akong baril, ma'am. Ma'am, okay. birthday ko po ngayon. Baka pwedeng makain sampo. Nag-iipong po kasi pang pili. Okay lang yan? po, ma'am. Eh. Uh, birthday ko po kasi ngayon, ma'am. <laughs> okay okay lang po, ma'am. Makain sampo pandikit sa cake. Dito po ako sa kong cake. Uh, wait, 500. 500. Talaga, ma'am? Wow. 500. 500. Talaga, ma'am? Talaga, ma'am? sigurado po kayo? <laughs> ako, maraming salamat po, ma'am. Joke lang, ma'am. nagjo joke lang po ako. Nagpo-prank lang po ako eh. Maraming salamat na lang po. Batiin nyo na lang po ako, ma'am. Ganito na lang ma'am, huwag mo na bayaran Ano ko na lang yan, pa birthday wow. Apo Sige po ma'am, yung hindi po <laughs> Maraming salamat ma'am ha Thank you po Thank you po Thank po